I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kagabi nga guys sa SM Cebu ay talaga namang pinakilig nga tayo ng ating DONNY Pangilinan. Lalong-lalo pa nga nang magpakitang gilas nga itong ating DONNY sa kanyang pagbibisaya na talagang kinilig nga ang maraming bablis. Lalong-lalo pa nga nang sabihin nito naghihigugma ta ka na talagang si Belle Mariano nga ang tinutukoy nito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan ibang araw talaga ang ngiti ng ating DONNY Pangilinan nang pirmahan nga nito ang picture nila together ng ating Belle Mariano na kung saan ito nga ay nakakiss nga sila sa kanilang Can't Buy Me Love nang kinasal nga sila dito. Ayon pa nga guys dito, syempre tuwang-tuwa si DONNY sa pic na napasainan ko kasi pic nila ng jowa niya yon. Me is so kilig yung pic na kung saan ay talaga namang pinag-uusapan na at umaani na ng maraming komento. Lalong-lalo pa nga ngayon na nasa SM City Bacolod naman ito ang ating DONNY Pangilinan. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila DONNY at Belle sa mga susunod pa na ayuda.